Egypt, tahanan ng libu-libong taon ng kasaysayan, milyong-milyong turista ang bumibisita dito bawat taon. Pero nanganganib na bumagsak ang ekonomiya ng turista dahil sa kagagawan ng mga buraot at mapanganib na mga scammers sa mundo na bumibiktima ng mga turista. Panoorin ang video na ito kung saan ilalantad ng Tito Jonz TV ang mga pinaka karaniwang scam na naganap sa bansang Egypt na karaniwang tinatarget ang mga turistang mukhang mapera at mga mukhang anga-anga.
Tito Jonz TV.
Kung tatanungin mo ang sinumang tao na nasa Egypt o manood lang ng karamihan sa mga video sa internet tungkol sa mga tao sa kanilang mga karanasan pagkatapos mag-travel sa Egypt, 90% sa kanila ay malamang na magsasabi sa iyo na ang Egypt ang kanilang pinakamasamang karanasan sa paglalakbay dahil sa mataas na bilang ng mga bastos at abusadong manloloko na mas makulit pa sa langaw na nakaaligid sa mga target nilang turista kahit na binubugaw na. Ang mga Egyptian scammers na mga ito ay sadyang matigas sa mga bumbunan at makapal pa sa bato ng piramid ang mga pagmumukha. Itinuturing nila ang bawat dayuhang turista bilang isang naglalakad na ATM machine. Kaya kung mabuti kang tao, sabi ng nanay mo, at wala pang karanasan sa pakikitungo sa mga ganitong tao, 90% na garantisadong madedenggoy ka ng mga ito. Upang patunayan ang lahat ng dinadakdak ko, eto baka kilala nyo ang sikat na German YouTuber na si Kurt Kass na nagpunta sa Egypt para gumala, mag-vlog at mag-chicks hunting na naman, ngunit sa camel riding scam siya bumagsak. Nagsisimula ang isang modus na ito kapag ang isang turista ay naisipang sumakay sa kamelyo o karamihan ang mga manloloko na ito mismo ang lumalapit sa mga turista at kukulitin na sumakay sa kanilang kamelyo. Kadalasan ang mga scammer na ito ay nag-aalok ng mga rides sa napakamurang presyo. Gayunpaman sa sandaling matapos ang paglilibot, eto na, titirada na mga kupal ng dagdag presyo. Sisingilin ka nila. Malayo sa napagkasunduang presyo, magmamaang-maangan sila at guguluhin ka sa kaaastang parang babaeng laging tama.
Sa clip na ito, sa halip na maniningil ng 100 Egyptian pounds o may katumbas ngayon na 112 pesos, hiniling kay Kurt na magbayad ng mahigit 2,000 Egyptian pounds o 2,250 pesos. Ito ay halos 18 times na mas mataas kaysa sa orihinal na presyo ng pagsakay sa mga kamelyong ito. Gayunpaman, tumanggi si Kurt na magbayad o maging biktima ng kanilang scam. At ang mga sumunod na eksena ay nakakawili.
From over there, make good photo with the nine pyramid in the desert.
Oh, in the desert, yeah? All right.
I make a good price because you speak Arabic a little bit.
How much? How much?
You from where?
Albania?
Albania. Oh, but Germany is open and closed.
No, no. Close.
Oh, why?
So how much did you say?
Yeah. Here I say to you to everything. I say you, yeah, how's the trip?
Oh, okay, but in the beginning you say 50, yeah?
Yeah. No, I never say the 50. You say the 50. I never say the 50.
You say 50, I have it on camera.
No, I never say that. You say the 50, me I never say that.
Okay, so how much?
I tell you, okay?
No, tell me now. Price.
Just here.
No, tell me the price. <laughs> How much?
Now first, be close this.
Yeah.
Be close.
Yeah, okay.
You are close, really?
Yes. Yes.
Make good photo with the nine pyramid.
Yeah.
Nine pyramid.
Okay, how much?
Yeah, I tell you, this is the bigger trip. You see the nine pyramid and the tomb. And this is for American people.
Yeah.
He make him about $50, about $60. But you Albania is you're normal like Egyptian.
Yeah. Yeah.
I make you just.
Yeah.
Nabunyag din ang kakupalan ng mga ito dahil mataas pa sa pyramid ang pinatong nilang presyo para sa maikling 5 minutes ride. Naniningil ang scammer kay Kurt na magbayad ng 2,300 pesos. Ito ay lubos na ikinagulat ni Kurt dahil ang alam niya ay nasa 100 pesos lamang ang 5 minutes ride na ito. Agad namang pumalag si Kurt at nagbantang bababa na sa kamelyo kung ipagpipilitan nila ang kanilang garapalang presyo. Pero talagang sobrang tigas din na pamukha ng mga scammer na ito. Pinagpipilitan pa rin ang kanilang panggaganso. Gayon pa man, nakipagpitpitan ng itlog itong si Kurt. Di siya papayag na maisahan ng mga kolokoy. Habang nagtatalo sila, may tumawag sa scammer. Mukhang ang kanyang bossing. Matapos ang tawagan ay siningil na lang si Kurt ng halagang 150 pesos. At para hindi na rin humaba pa ang usapan, kahit agrabyado siya ng 50 pesos, ay pinagbigyan ito ni Kurt.
الو. ايه يا وسام؟ مش عايز يا عم، ده عايزه 50، قال لي نزلنا هنا ب 150. بيقول لك انا جوه الجبل ب 100 جنيه.
Okay, man, put the camel down or I jump off.
اه سلام. No. I make you go over there, over there, over there.
Yeah, so put it down or I jump off. Yeah.
That's 150. He will share you over not 50, 150.
100 khalas.
Don't look for 50.
No, 100.
Don't look for 50. Look for happy. Make you good photo.
Yep.
Yes. بص لحد ما حيمه سلطان كده.
Okay, shukran. Okay. Unbelievable.
Yun ang tamang diskarte sa mga ito. Palag-palag din dahil takot din silang mai-report.
Itong susunod na scam ay nagaganap din sa lungsod ng Giza kung saan matatagpuan ang mga pyramids. Ngunit ang scam na ito ay mas mahirap na mahalata dahil ang mga scammer ay nagbabalatkayo bilang mga security guard. Dahil dito hindi man lang namamalayan ng mga turista o biktima na niloloko sila ng pekeng security guard. Nagsisimula ang scam kapag naka-spot sila ng turista at agad na magvo-volunteer bilang kanilang tour guide. Wa-effect sa kanila ang pagtanggi at pag-iwas. Wa-effect sa kanila ang pagtanggi at pag-iwas dahil sila ay mas matyaga pa sa may nilaga. Patuloy kang susundan kahit anong mangyari. Sa susunod na clip na ito, makikita mo isang British YouTuber na si Luke Bailey na naging biktima ng scam na ito. Si Luke ay bumibisita sa mga pyramid tulad ng ibang turista. Namataan siya ng isang scammer na nagbabayad sa isang tindera ng scarf. Nang makita ang pera sa kamay ni Luke, tiningnan niya si Luke bilang isang naglalakad na ATM machine at isang perpektong target para sa kanyang modus. Kaya mabilis siyang lumapit kay Luke at nagsimulang ayusin ang kanyang scarf. Na akala mo isang anghel na matulungin. Pero makalipas ang ilang segundo, ayan na, nagsimula ng kumilos bilang tour guide ang scammer. Picture picture! Tumanggi si Luke na alalayan siya pero tuloy-tuloy lang ang scammer. Na akala mo close na close sila. Mas lumala ang mga pangyayari nang kunin niyang cellphone ni Luke at nagpresenta ang kuhanan pa siya ng litrato malapit sa pyramid. Kalaunan ay nahalata na ni Luke na isang peking CQ ang lalaki. Isa rin palang scammer. Sinubukan niyang painan si Luke na sumakay sa kamelyo na siyang pinakakilalang scam sa Egypt. Gayunpaman tumanggi si Luke dahil alam niya itong pain dahil buking na ang galawan ng scammer. Nanghingi na lang ito ng tip nang alam niyang hindi umubra ang kanyang galawan. Kaya nag-abot na lang itong si Luke para matigil na ang pabubuntot sa kanya ng scammer. Pero sugapa, nakulangan sa binigay na tip sa kanya. Humihirit pa ng dagdag.
I don't no.
This for the photo for Arab, for all here, but I'm work here.
I know.
I'm a work here.
I know, but you didn't give me price.
Okay, more four is finished. More four. About $20 for everything. More three, more three, more three.
Why? Why is it?
Full for the camel, for the camel.
You not tell me price before. I don't know.
More three like that. More three is finished. Not five, not 10.
3 Egyptian pound.
Yeah, more like that.
300.
Yes, for the photo, for everything.
I don't have 300.
Okay, give me more too. Okay, because you're a good man.
You not give me price, sir.
You're a good man. I'll give you the change back.
No, it's okay.
Give me more two finish. More two, more two, more two finish.
You not give me price before.
More two for the photo, for everything. Not five, not 10.
But you not agree price with me before for photo.
This for all. Okay, more two, more two like that is finish.
You should.
This for the photo, sir.
Yes, I know.
I'm a work here with the government.
I know.
I'm a work here. Same your friend. I'm a work here.
Gaya ng nakita mo, hindi lang matigas ang pagmumukha ng mga Egyptian scammers. Sila ay magaling magmanipula at sagad sa buto ang kagahaman. Hindi lang sa pyramid nangyayari ang ganitong mga panggaganso. Dahil ang susunod na makikita mo ay mas malala. Ang mga scammer na ito ay nakakalat sa mga pamilyang lugar. Ang diskarte naman nila ay akitin ng mga turista ng libreng regalo sa umpisa. Pagkatapos ay dadalhin nila ang turista sa isang kalapit na tindahan na kanilang kasabwat sa kalokohan. O maaaring sila mismo ang may-ari ng tindahan. Papainan sila ng libreng regalo. Pagkatapos niyan ay pipilitin nilang bumili sa kanilang tindahan. At kung ang turista o ang biktima ay tumanggi na bumili ng kahit na ano, sila ay agad na magagalit upang mas lalo pang i-pressure ang mga biktima. Sa clip na ito, ang Canadian travel vlogger na si Michael ay target ng scam. Namataan ng scammer si Michael habang naglalakad ito sa shopping area at agad siyang nilapitan. Sinimulan niya ang kanyang scam sa pamamagitan ng pag-akit kay Michael ng isang pekeng regalo at dinala siya sa isang tindahan, pero di alam ng scammer na ilang araw na rin ang vlogger sa Egypt at bistado niya na mga ganitong galawan. Gayunpaman tila out of curiosity, nagpasya na pumasok sa shop ang vlogger at sinakyan ang katarantaduhan ng scammer para lang makita kung ano ang susunod na mangyayari.
Oh, sorry, hello?
Canadian English, Canadian French.
Yeah, no, I'm from Canada, yeah.
Canada English, French.
Yeah, English, near Toronto.
Good, good. How many days here?
Yes.
Just
I'm here a few days, yes. What's up? What do you need?
Can I get small present for you?
A small present? No, I bought too much already. Look.
No, not buy, not just present.
Okay, what do you got? What do you got? Let's see, am I gonna get scammed?
Come on, guys.
What do you have? Oh, I buy these. I have this one, this red one here.
Where you buy?
The store down here, there's like a mahal, some store, I don't know.
This is a present.
This for free.
Free, yeah.
And then I can leave because I have no money.
Just 2 minutes, just 2 minutes. Talk for talk, not for
Okay, I sit, I talk. What do you need? Let me see.
Drink with me, cup of tea, go, please, okay?
A cup of tea.
Yeah.
Do you have water? I drink water.
Go tea, Bedouin tea, please. I drink tea together. You smoke cigarette with me, I go.
You know what? We smoke cigarette. Come sit. No tea. No tea for me. What is this? Oh, to smoke. Yeah.
You put it water here, beer, whiskey, what you like.
<laughs> Ah, yes. I've seen this before.
Tulad ng nakita mo nung pumasok si Michael sa tindahan, mabilis na sinimulan ng scammer ang kanyang mga taktika.
Nung una ay sinusubukan niyang bigyan ng green perfume si Michael. Tila umaasa na bibili nito ng vlogger. Nang hindi kumagat sa pain ay sinabi niya na lang na free gift. Pagkatapos ay sinubukan niyang makuha ang tiwala ni Michael sa pamamagitan ng pag-alok sa kanya ng inumin at sigarilyo. Sa kabila ng mga pagtanggi ni Michael na tanggapin ang anumang bagay mula sa kanya, hindi siya tumigil sa kanyang mga pagtatangka hanggang sa tuluyang magtagumpay siya. Nang ipakita niya kay Michael ang isang mini water pipe na ginagamit sa paninigarilyo. Nakuha nito ang atensyon ni Michael. Sa kasamaang palad, walang dalang pera si Michael noong panahong iyon. Kaya sinabi niya sa kanya na babalik siya sa kanyang hotel at baka bumalik siya mamaya para bumili nito. Gayunpaman parang walang narinig ang scammer. Mukhang gasgas na ang dahilan din ng vlogger. Sinimulan niyang balutin ang produkto para sure ball na mabenta niya imbis na iregalo ito ng libre tulad ng sinabi niya nung una. Nagsimulang makipagnegosasyon ang scammer sa presyo at nang tumanggi si Michael na kunin ang produkto, ang scammer ay sobrang porsigido.
Now. No, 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 don't tie it, don't tie it, Habibi. Tomorrow, yes, but I'm gonna take it out of the bag. I'm going to give it to you now, okay? It's very generous gift, but hold on.
Come, my friend, come, my friend.
Yeah, I come.
Come, my friend, come.
I will come back. Just hold it, hold it. Keep it here, here.
Okay,
Keep it here for me. Yalla, I'll see you soon, okay? Are you angry? You're angry with me?
See you bring the money later, no problem.
Okay, keep it here, keep it. Yeah, keep it wrapped up. I'm coming, okay? Yalla, Habibi. Thank
Etong panghuli, mapapailing ka na lang sa mga ito. Ang pagbibigay ng tip sa Egypt ay maaaring ang pinakamasamang pagkakamaling magagawa mo dahil karamihan sa mga Egyptian scammers ay hindi makontento. Kahit magkano ang ibinabayad mo sa kanila, hihingi pa rin sila ng dagdag. Sa clip na ito, makikita mo ang isang kilalang travel vlogger na si Davud Akonsada na sinasamantala ng isang buraot na scammer. Sa mga hindi pamilyar kay Davud, isa siyang mabait at galanteng travel vlogger sa YouTube. Lagi siyang nagbibigay ng pera sa mga mahihirap at tinutulungan sila sa bawat bansang kanyang binibisita. Gayunpaman, nang dumating si Davud sa Egypt upang bisitahin ang makasaysayang lugar na ito, nagulantang siya sa mga pag-uugali ng maraming Egyptian. Dismayado siya sa kanyang mga naging karanasan. Sa susunod na clip na ito, makikita mo isang dismayadong Davud na na-scam sa isang restaurant dahil sa dagdag presyo at muling na-scam makalipas lang ang ilang minuto. Sa pagkakataong ito, nilapitan si Davud ng isa sa may-ari ng bangka na nakita siyang may hawak na kamera at agad na napagtanto niya na siya isang turista. Sa madaling salita, isa na namang pagkakaperahan. Tinanong siya ni Davud kung maaari siyang isama sa isang mini tour upang ipakita sa kanya ang mga magagandang lugar sa paligid ng Nile River. Sumang-ayon ang may-ari ng bangka kay Davud sa presyong 100 Egyptian pounds na nasa 100 pesos din ang halaga.
na magiging 450 kalaunan. Habang nag-uusap sila ay sinabi sa kanya ni Davud kung paano siya na-scam sa isang restaurant kanina bago siya nakilala, kung saan ang may-ari ng bangka ay nagpakita kuno ng simpatya at tiniyak sa kanya na siya isang tapat na tao at hindi isang scammer tulad ng iba. Gayunpaman ang susunod mong makikita ay ganap na kabaliktaran sa kanyang pinagsasabi.
First impressions of Nile, guys. To go to the other side. Captain, how are you? Kifak. Boat to other side?
To others.
How much?
Normal price 100.
Normal price, but you give me good price. Egyptian price.
Egyptian price 100.
I can do 50?
No, 50.
Okay, let's go. You are the captain?
Yes, I am no commission man.
Okay. Okay.
I am like this. I am no commission man.
Okay. Okay.
I am like this. And it's my own boat.
Okay, you are the captain. What are you drinking?
And have my it's coffee, Turkish coffee.
How much you paid? How much you paid for this?
Yes, 25.
Yeah, 25. Okay. They overcharged me in the restaurant today. They charged me 200, but 2 coffee and 2 water.
Yeah. Oh, no, expensive. Ah.
Yeah, but still too much, no?
But it's still so much because the coffee is cheap, you know.
Still so much. Okay. In here. So we're gonna go. Do I pay you now or later?
If you want to pay me now,
I pay you now? Okay. Take 1, 2, 3, 4. Take one more and take one more. 6. 6 for you, okay?
one again, because the bark there.
Sorry?
One again, because for the bark.
But we said 450, right?
Yeah, I am no commission man.
Okay. Okay.
I am like this. I am like this. Okay, okay. We only finish. We only finish if you.
Okay, take 100. I give you 700, okay?
Thank you.
No more. Finish.
No, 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 finish.
Okay, okay, thank you.
Everything is finished now.
All right, thank you.
Sa kabila ng orihinal na deal na 450 Egyptian pounds para sa boat tour na ito, nagpasya si Davud na bayaran siya ng 600 dahil sa kabutiang loob, na nangangulugan ng dagdag na tip na 150. Gayunpaman mabilis na nabigla si Davud nang humingi pa rin ng karagdagang pera ang may-ari ng bangka. Sa puntong ito napagtanto ni Davud na ang lalaking ito ay isang buraot na scammer. Mas matindi pa pala ito kaysa sa unang nanloko sa kanya. Ang kanyang kabaitan ay pinagsasamantalahan ng halos bawat tao na sinusubukan niyang tulungan sa Ehipto. Sa kabila ng lahat ng iyon, binayaran pa rin siya ni Davud ng dagdag na 100 Egyptian pounds baka sakaling tumigil na ang scammer. Kaya sa kabuuan ay binayaran siya ni Davud ng 700 Egyptian pounds sa halip na 450 na siyang orihinal na pagkasunduang presyo. Nang matapos ng tour, nagbigay ng tip si Davud sa isang sekyu. Nakita ito ng may-ari ng bangka dahil doon nanghingi din siya ng tip sa vlogger. Pero nayamot na ang vlogger sa kanya. Kung sakaling maglalakbay ka sa Egypt, mag-ingat sa mga scam na ito at matutong umiwas at tumanggi. Anumang oras na makatagpo ka ng isa sa mga scammer na ito at huwag mong hayaang samantalahin nila ang iyong kabaitan.
Suportahan ang Tito Jonz TV channel sa pamamagitan ng pag-like sa video na ito at pag-subscribe. Salamat sa mga nanonood at sumusuporta hanggang sa muli.